Kapag nawala siya sa akin, wala na rin silbi ang buhay ko. Linya ng mga taong takot maiwan. Nakaranas ka na ba ng sitwasyon na habang mas lalo mong hinahabol ang isang tao, mas lalo siyang lumalayo? Yung pakiramdam na habang todo effort ka, siya naman ay parang wala lang. At sa huli, ikaw yung pagod, ikaw yung talo, at ikaw yung nasasaktan. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ayon sa mga Stoic philosophers, ang pinakamakapangyarihang paraan para makuha ang respeto at pagmamahal ng tao ay hindi sa paghabol kundi sa pagbitaw? Oo, tama ang narinig mo. Minsan ang hindi paghabol, yun mismo ang nagiging dahilan para sila ang kusang lumapit. Marami sa atin ang lumaki sa ideya na kapag gusto mo, ipaglaban mo. Kapag mahal mo, ipakita mo. Kapag gusto mo siya, gawin mo lahat para mapansin ka niya. Sounds romantic sa pelikula, pero sa totoong buhay, iba ang nangyayari. Habang mas nagte-text ka, mas hindi siya nagre-reply. Habang mas nagpapakita ka ng effort, mas nagiging malamig siya. Habang mas nagpupursige ka, mas lumalayo siya. At unti-unti, parang nawawala ang self-respect mo. Kasi ikaw yung laging available, ikaw yung laging nag adjust, ikaw yung laging humahabol. At siya, chill, relaxed, walang pake. Mas masakit pa, kahit sa early dating stage pa lang ramdam mo na, ikaw ang unang nagme-message, ikaw ang laging available, ikaw ang gumagawa ng paraan. Tapos siya, busy, occupied, ghosting. Sa sobrang effort mo, parang ikaw na yung nauubos. Ikaw yung nawawala. Ikaw yung lumiliit. Pero bakit ganito? Bakit habang hinahabol mo ang isang tao, mas lalo siyang lumalayo? Psychology lang yan. Kapag madali kang makuha, bumababa ang tingin niya sa'yo. Availability kills value. Kapag hinahabol mo ang tao, ang message mo ay, "Mas mahalaga ka kaysa sa sarili ko." Even if hindi mo sinasadya, yun ang vibe. Reverse attraction. Kapag habol ka ng habol, instinctively umaatras ang tao. Tumatakbo, lumalayo, nag-iiba ang tingin, at halos lahat ng heartbreak na galing sa sobrang habol. Isang pattern. Yung hinabol, mas lalo kang binalewala. Yung nanghabol, nauubos, napapagod, nawawala ng dignidad. At dito pumapasok ang Stoicism. Sabi ng Stoics, lagi mong tandaan ang dalawang bagay. One, may mga bagay na kontrolado mo. Two, and may mga bagay na hindi mo kontrolado. Guess what? Hindi mo kontrolado kung magugustuhan ka niya. Hindi mo kontrolado kung babalik siya. Hindi mo kontrolado kung magiging loyal siya. Pero kontrolado mo kung paano ka magdadala ng sarili mo. Kontrolado mo kung paano mo ibibigay ang respeto mo sa sarili mo. Kontrolado mo kung ititigil mo ang paghabol sa taong hindi nagbibigay ng halaga. Sabi ni Marcus Aurelius, kapag pinili mong huwag habulin ang isang tao, bumabalik ang kapangyarihan mo. At ironically, dun ka mas nagiging attractive. Bakit? Dahil na-attract ang tao sa confidence, hindi sa desperation. Dahil na-attract sila sa self-respect, hindi sa self-sacrifice. Dahil na-attract sila sa taong kayang magsabing, "Kung para sa akin ka, mananatili ka. Kung hindi, hindi kita pipilitin." Paano mo ia-apply ang Stoic principle sa araw-araw? 1. Huwag ka maging available 24/7. Space creates attraction. Silence creates curiosity. Isang message lang, tapos move on na sa araw mo. 2. Live your own life. Mag-workout, magtrabaho, magbasa, magpahinga, mag-grow. Kapag busy ka sa sarili mo, nagiging magnet ka ng hindi mo namamalayan. 3. Huwag ipilit ang hindi nagwo-work. Kung malamig siya, let go. Kung hindi nagre-reply, move forward. Kung hindi nagpapakita ng interest, respect that. 4. Build mystery again. Kapag hindi ka predictable, nagkakaroon ng intrigue, depth, curiosity. 5. Use your energy on yourself. Ang energy ng paghabol, gamitin mo sa career mo, katawan mo, mindset mo. Value attracts value. Pero tandaan, Stoicism is not manipulation. Hindi ito di ako magre-reply para maghabol siya. Hindi ito magpapalamig ako para siya ang mauna. Hindi ito laro. Stoicism is self-mastery. Hindi ego games. Kung gagamitin mo ang Stoicism para manipulahin ang tao, lalabas at lalabas ang insecurity mo at masisira ang attraction. Ang totoong Stoic, hindi nag-harvest ng reactions, hindi nag-a-adjust para magustuhan, hindi naglalaro ng push and pull, o hindi nagpapanggap na busy. Hindi ginagamit ang silence as a weapon. Ang Stoic ay totoong busy, totoong may boundaries, totoong may sariling buhay. At dahil hindi ego ang pinanggagalingan mo, confidence ang lumalabas. Kapag natutunan mong hindi habulin ang tao, nag-iiba ang mundo mo, hindi ka natakot sa rejection, hindi ka dependent sa replies niya, hindi mo na hinahanap ang validation, hindi ka na nauubos, hindi ka na natatakot maiwan. At guess what? Kapag hindi ka takot mawala ng tao, ikaw yung taong hirap nilang bitawan. Attraction follows calmness. Respect follows boundaries. Love follows clarity. Kapag kalmado ka, kapag buo ka, kapag hindi ka naghahabol, ikaw yung kusang hinahabol. Pero may tanong ako sa iyo. Naranasan mo na bang umabot sa punto na kahit alam mong sinasaktan ka, hindi mo pa rin maiwan? Kahit alam mong hindi ka niya pinahahalagahan, umaasa ka pa rin na babalik siya? At kahit alam mong ikaw yung lumalaban mag-isa, ayaw mo pa rin bitawan? Kung oo, hindi ka nag-iisa. Dahil ang pinakamahirap na laban sa pag-ibig ay hindi yung pagpapaalala sa kanya, kundi yung pakikipaglaban sa sarili mo. At ngayon, pag-uusapan natin ang totoo at pinakamalalim na dahilan kung bakit habol ka ng habol at paano tuluyan itong mapapalitan ng stoic confidence, boundaries at inner peace. Let's be real. Hindi masakit ang pag-ignore niya. Hindi masakit ang late replies. Hindi masakit ang pagiging cold niya. Ang masakit, yung meaning na binibigay mo sa mga ginawa niya. Kapag hindi siya nag-reply, iniisip mo, "Ayaw niya na sa akin." Kapag hindi siya nag-effort, iniisip mo, "Hindi ako sapat." Kapag nagbago siya, iniisip mo, "Ano bang mali ko?" Hanggang sa unti-unting lumiliit ang mundo mo. Lumiliit ang tingin mo sa sarili mo. Lumiliit ang lakas mo. At dahil takot kang mawala siya, mas lalo mong pinipilit na manatili. Ito yung reality. Hindi ka naghahabol dahil mahal mo siya. Naghahabol ka dahil natatakot kang mawala yung pakiramdam na may nagmamahal sa'yo. Dahil natatakot kang bumalik sa pagiging mag-isa. Dahil natatakot kang tanggapin na baka hindi ka niya piliin. At yan ang tunay na sakit. Hindi yung rejection, kundi yung pagkawala ng sense of worth. Bakit kaya ganito? Bakit kahit obvious nang wala ng interest, dumidikit pa rin tayo? Bakit kahit cold na cold na siya, umaasa pa rin tayo? Psychology explains it in three ways. Kapag minsan sweet siya, minsan hindi, nagiging addicting. Parang slot machine. Hindi mo alam kung kailan ka tatamaan ng reward, kaya hindi ka makalet go. So, madalas hindi yung tao ang hinahabol mo, kundi yung feeling ng kaibigan ng loneliness mo. Iniwan ka dati, nasaktan ka dati. Kaya ngayon, kapag may lumayo ulit, nagpapanik ang nervous system mo. 3. Kapag sobrang attached ka na, iniisip mo, "Kapag nawala siya sa akin, wala na rin silbi ang buhay ko." Doon nasisira ang boundaries. Doon nawawala ang dignidad. Doon nagiging obsessive ang paghabol. At dito papasok ang Stoicism para ibalik ang full control mo. Sabi ng Stoics, ang pag-ibig ay dapat nasa ilalim ng reason, hindi ng impulsiveness. Hindi against sa love ang Stoicism. Ang ayaw niya ay yung pag-ibig na umaalipin. Kaya ganito ang mindset nila. You own nothing but your mind. Hindi mo pag-aari ang oras nila. Hindi mo pag-aari ang feelings nila. Hindi mo pag-aari ang responses nila. Ang paghabol ay nagmumula sa ilusyon na makukuha ko ito basta mag-effort ako. Pero sabi ng Stoics, ang emotions ng ibang tao ay hindi mo saklaw. Do not depend on external validation. Kapag umaasa ka sa replies niya, sa attention niya, sa effort niya, Nagiging alipin ka ng mundo niya. If it is not within your control, release it. Hindi mo kontrolado kung mamahalin ka niya, pero kontrolado mo kung paano mo mamahalin ang sarili mo. Hindi mo kontrolado kung babalik siya, pero kontrolado mo kung paano ka babangon. Hindi mo kontrolado kung pipiliin ka niya, pero kontrolado mo kung pipiliin mo ang respeto mo. Ngayon, paano mo ito gagawin sa totoong buhay? Hindi lang sa utak, pero sa araw-araw. Let's go practical. Ito ang gawin mo. 1. Huwag laging maagang sumagot. Huwag palaging online kapag online siya. Huwag maging ready anytime. Stoic lesson. Self-respect creates attraction. 2. Ang tao pag masyadong sinasakal, lumalayo. Pero kapag binigyan mo ng space, may chance na sila ang humabol. Sure, imbes na maghintay sa chat niya, mag-workout, magbasa, magtrabaho, mag-improve, magmadiskarte sa buhay. Habang tumataas ang value mo, bumabalik ang power mo. 4. Kapag gusto mong mag-chat ulit, huminga ka. Kapag gusto mong maghabol, mag-isip ka muna. Kapag gusto mong pilitin, alalahanin mo. Hindi ko ito kontrolado, pero ito ang babala. Maraming lalaki ang ginagawa ang stoicism para magpanggap na malayo, magpanggap na busy, magpanggap na strong, magpanggap na hindi affected. That's not stoicism. That's ego. Stoicism is not silent treatment, manipulation, emotional games, pretending, push-pull tactics. Kapag ginamit mo ang stoicism para magpa-chase, lalabas at lalabas ang insecurity mo. Makikita niya, mararamdaman niya. The Stoic way is simple. Kapag ramdam niya na totoo at buo ka, hindi mo kailangan ng tricks. Ito ang mangyayari kapag natutunan mong huwag habulin ang hindi mo kontrolado. Babalik ang respeto mo. Hindi ka na tatakbo ng tatakbo. Hindi ka na napapagod. Hindi ka na lumiliit. Babalik ang emotional strength mo. Hindi ka na nanginginig kapag wala siyang reply. Hindi ka na kinakabahan kapag may distance. Hindi ka na paranoid kapag malamig siya. Babalik ang presence mo. Nagiging mas kalmado ka, mas grounded, mas masculine, mas nagiging attractive ka without even trying. Hindi dahil nagpapa-hard to get ka, kundi dahil may sarili kang mundo. At alam mo yung pinaka-ironiko? When you stop chasing, sila ang nagiging curious. Sila ang nag-iisip. Sila ang nagtataka. Sila ang lumalapit. Dahil ang taong hindi naghahabol, may sariling lakas. At ang taong may sariling lakas, yun ang hindi madaling makuha. Kung umabot ka dito, ibig sabihin handa ka nang piliin ang sarili mo. Kaya comment mo sa baba, "Hindi ko hahabulin ang hindi ko kontrolado."
para malaman kung isa ka sa mga lalaking pinipiling maging matatag, kalmado at may sariling halaga. Kung nagustuhan mo ang video na ito, like, share at subscribe para sa mas marami pang Stoic Love Advices. At tandaan, ang lalaking buo ang sarili, hindi kailanman nagmumukhang naghahabol. At ang lalaking hindi naghahabol, yun ang lalaking kusang hinahabol.